Yon, what's up sa inyo mga ka-Phantom? So bali kahapon may nangyaring hindi maganda dito sa ating sniper. Actually, ito na yung lagi nating binabanggit sa issue niya. Pero hindi lang yun yung nangyari kasi meron pang sumama na problema. Bali kahapon sana, lalagyan ko lang sana ng gear oil ang ating kadena. So habang naglalagay ako, napansin ko na parang iba yung tunog ng ating front na sprocket. Kaya ang ginawa ko, binaklas ko yung cover ng engine sprocket at nakita ko na yung pinaka sprocket natin sa front, kasi itong ano natin, sniper natin is nasa 25,000 na yung kanyang odo. So syempre alam naman natin na kapag ka lagi nating ginagamit yung motor natin, kahit lagi nating nililinisan yan o nilalagyan natin ng lubricant, darating at darating sa punto na mauubos talaga, magkikiskisan kasi talaga yung pinaka bakal niya. Kaya kapag ka umarangkada tayo, lumalagatak. Pansin nyo yung isang video natin, yung binanggit natin na may napansin akong kakaiba. So nagsimula doon na kapag lalagyan ko naman siya ng gear oil, nagiging okay naman. Pero katagalan, kapag nililinisan ko yung aking motor, dati-rati naman hindi naman ganun. Kapag nililinisan ko, okay naman yung ano niya, yung tunog ng aking kadena. Pero nung time na sinabi ko na may naramdaman akong parang kakaibang tunog, at yun, alam ko na kaagad yung naging problema niya sa kanyang front engine sprocket. Pero yung dati na lumalagotok sa mismong kadena yun, pero iba na kasi yung itsura. Uy, basa ng ating sprocket sa harapan. Kaya ang ginawa natin, binaliktad natin. O, di ba? Sa ano kasi, sa sprocket kasi natin, baligtaran yan. Pwede nyong tanggalin tapos linisan nyo lang. Kapag nalinisan nyo, tignan nyo kung yung parang kain ng sprocket nyo is parang malalim na yung kanyang itsura. So mamaya ipapakita ko kung ano na yung naging itsura ng ating sprocket. I-drawing na lang natin para at least meron kayong idea kapag na-encounter nyo tong issue na to.
Alam nyo na kaagad kung ano yung ayusin nyo. Kasi sa akin kasi kapag nakita ko na pwede pang gawa ng paraan, inaayos talaga natin. Kasi ang mahal-mahal ng set ng sprocket nitong sniper natin. Kapag bumili ka nito, nasa 2,000. So bali yung 2,000 na yun, yun yung pinaka-original na sprocket niya. Bibilin mo sa mismong kasa. Ayoko naman kasing mag-upgrade ng ibang sprocket. Madami na kasing iba't ibang klaseng brand pagdating dito sa ating sprocket. May mga RK brand, Motaro. Kadalasan na nasisira sa kanila is yung kanilang minsan kasi yung mga nakikita natin na nagpapalit ng mga aftermarket sprocket, eh nagkakaroon sila ng problema sa kanilang
Axle drive. Axle drive.
nabibilog yung mismong lagayan ng sprocket. Kaya natatakot din tayong maglagay ng aftermarket na sprocket. Kaya kapag magpapalit ako ng dito, ng sprocket, yung engine sprocket natin, stock lang talaga yung ilalagay natin doon. Bibili ako sa mismong kasa. At siguro kapag magpapalit tayo ng ibang brand sa likod natin, pwede tayong magdagdag ng isang ngipin. Siguro yun lang yung bibili natin. Pero pagdating sa chain tsaka engine sprocket natin, ang gagamitin ko yun pa rin yung stock. Kapag magpapalit tayo, dapat sabay-sabay. Huwag ka tayong magpapalit ng paisa-isa. Kasi kapag nagpalit tayo ng paisa-isa, hindi rin magiging tugma yung kagat niya. Kaya need nating palitan ng buo. Yung sumabay na isang problema natin dito sa ating motor, kung natatandaan nyo, di ba naglinis dati tayo ng ating brake pad. Bali yung pinalit kasi nating brake pad, sobrang kapal. At ibang brand yung nilagay natin, hindi siya stock. Yun yung Pitch Bike na ceramic. So pansin ko sa kanya, matagal din siyang mapudpud at malakas yung ating brake sa kanya. Kaso lang ang naging issue niya, eto, yan, natuklap yung pinaka pad niya at nahiwalay dun sa pinaka bakal. Kaya yun, na no choice tayo. Nagpalit tayo ng stock na brake pad. So bali yung pinalit natin sa kanya, yun yung original niya. Nasa 580 pesos yung kuha natin sa kanya. Unlike before yung sa Pitch Bike, nasa 400 plus lang yata yun nakuha natin.
Ilang buwan pa lang yung nakakalipas dun mga ka-Phantom, bumigay na kaagad. Kasi napansin ko kapag ginagamit ko siya, umiinit yung pinaka mags natin. Yung talagang mainit talaga kasi nung time naman na bago yung ating brake pad, okay naman, hindi naman siya nag-iinit. Tsaka parang kaya nating hawakan yung init niya. Pero nung time na pansin ko na parang sobrang init naman ito, sabi ko. Kaya yun, sinabay ko na din kahapon na binuksan at linisin ko sana ulit. Kaso yun naman yung naging problema. Kaya hindi ko i-recommend itong aftermarket natin na brake pad. Itong Quits Bike na ceramic. Siguro ano lang to, class A lang yung nakuha natin. Pero overall naman, pagdating sa performance, all goods naman. Pero yun lang kasi talaga kasi natuklap. Tsaka nung tinignan ko talaga yung pinaka ano niya, pad niya sa loob, talagang yun talaga yung ano niya, hanggang doon na lang siguro. Pero sa iba siguro na naka-encounter nito, siguro kaya nilang diniskartehan. Siguro nag-DIY sila kaya pwede pa. Pero sa akin kasi hindi ko na nilagay kasi syempre baka yun pa kasi yung magiging cause ng pagkakadisgrasya natin kapag binalik natin ulit yun. So dito ipapakita ko sa inyo kung ano talaga yung naging itsura ng ating front engine sprocket. I-drawing na lang natin para at least may idea kayo. Bali ganito kasi yung nangyari mga ka-Phantom. Try natin dito sa notes kung meron siyang doodle. Ayun, meron siyang doodle nga. So ganito, syempre, 'di ba yung sprocket natin ganyan. 'Di ba yung sprocket natin ganito? O bakit ayaw naman? Okay. Okay. So yung sprocket natin, 'di ba ganito siya, bilog na ganyan. Tapos yung ngipin niya dapat nakatayo, nakaganyan. Sorry. Nakaganyan dapat. Ayan, diretso. Ganyan yung sprocket natin. So sa ganyan na ano, na itsura niya, yung ating sprocket sa ngayon, ganito na yung naging itsura niya. Ayan. So medyo mas maliit lang para kasya. O, gumanyan na siya. Gumanyan yung itsura niya. Parang nag-slanting. Ganyan, no.
Ganyan. Ganyan na yung naging itsura ng sprocket natin sa ano, sa harapan. Kaya ang ginawa natin, 'di ba, dito na part, dito sa pabaliktad niya is okay pa. Ayan, sa pagganito niya. Pero eto kasi nagiging cause nito, yung pinaka kadena natin, katulad niyan. Sa kadena natin, yung pinakabutas niyan, 'di ba may butas yan, ayan. May butas diyan, butas diyan, dito, diyan. Hindi na kasi sumasakto dito sa pinakangipin niya. Kumbaga kapag kinakagat niya o kapag sumasampa siya dito sa pinakangipin ng ating engine sprocket is hindi niya na kayang kagatin lahat. Kaya yun, may natitirang ano, parang dumudulas. Parang dumudulas siya na latak, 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 kumaganyan siya. Kaya yun yung ginawa natin, binaligtad lang natin. So ganito yung itsura niya kasi, ganyan. Tapos meron siyang 8 mm na size dito na socket wrench. So yun yung gagamitin nyo dyan na part. Tapos may lock dyan na maliit, yung parang ganyan, no. So yun, tatanggalin nyo lang, tapos ano nyo lang, hilahin nyo lang palabas. Maano nyo naman, matatanggal nyo yan. Tapos yun, makikita nyo dun na medyo madumi, tapos linisan nyo na. Huwag nyo nang linisan ng tubig o kahit ano. Maglagay lang kayo ng oil sa pinaka ano niya, pinaka basahan, tapos yun yung ipunas nyo. Matatanggal naman yun. Ganun yung ginawa natin. Hindi ko lang na-video na kasi syempre bitin din tayo sa oras. Tsaka yung paggawa ko kasi ako lang mag-isa. Walang hawak sa ano natin, camera natin. Hindi pa kasi tayo nakabili ng tripod para may paglagyan tayo. So ayan, ganyan yung naging problema niya. So after nating nabaliktad, ganito na yung naging itsura niya. Ayan, tapos naging pag ganito na yung itsura niya. Ayan o. Naging paganyan na siya. O, ganyan na. Basta ganyan na yung naging itsura niya sa ngayon. Kasi syempre yung pinaka-stock niya, yung parang kain ng kadena natin, parang bumalik sa bago. Pero kapag na-encounter ulit natin na naging ganyan na siya, ganyan, tapos ganyan na rin sa kabila, syempre yung ano niyan, iba na yung magiging forma niya. Parang may paganyan siya, tapos paganyan. Magiging ganyan na yung kain niya, magiging slanting ng konti, ganyan. Need na natin talagang palitan ng set. Set na ipapalit natin. So yung odo natin ito, papunta na siya kasi sa 25 odo.
Yan, pa 25,000 na yung ating odo. So after 25 odo siguro bago pa natin papalitan. So imagine nasa 50,000 odo na. O nakatipid pa tayo kasi yung mga iba kasi ang ginagawa nila kapag nakita nila na parang tumabingin na yung pinaka front sprocket nila is bumibili na sila ng bago, which is pwede pa namang baliktarin. O di ba nakatipid pa tayo kaysa naman bibili pa tayo ng bago. At alam naman natin ang pyesa ng sniper hindi basta-basta. Lalong lalo na kapag ano yan, yung mga original parts talaga mahal talaga. Kita ko pala yung ginamit nating ano dito. Ang ginamit nating brake pad. Eto na, bumalik na tayo sa stock. Ayan, kulay black na siya. Kita nyo ba? Ayan o, black na siya. Tapos, ayan o, nagfi-free wheel siya. Pero eto, kapag ganito na kasi talaga yung ano natin, yung biyahe natin, di ba? Medyo malayo na yung nabiyahe natin. Kapag hawakan mo yung pinaka mags natin, mainit. So ito, tingnan nyo, oh. Ayan o, parang walang nangyari. Tsaka maganda yung ano niya, yung free wheel niya. Ito, oh. Ayan o. Kasi dati, pansin ko kapag ganito, mayroon yung part na parang tumutunog. Yun pala is natatanggal na, hindi na pantay yung ating brake pad. O pati yung ating ano pala, oh, disc, oh, malamig. Ayan o. Kasi kapag ganito, hinahawakan natin, mainit. Ayan o. Ang ganda ng ano. Basta ito talaga kapag maglalagay na kayo ng ano, ng ganitong brake pad, mag-stock brake pad na lang kayo. Wag na kayong gagamit ng aftermarket. Pati yung sinasabi nilang Bendix na brand at RCB, okay naman yung mga brand na yun, madami din gumagamit. Pero nagiging problema kasi nila, yung pinaka-disc nila is napupudpod. Hindi yung mismong brake pad ang napupudpod. O, di ba? Kaya yun lang yung maisasuggest natin na pwede nyong gawin sa inyong sniper. At tignan nyo ngayon, wala na kayong naririnig na parang ano, kakaiba. Ano. Tsaka napaka-smooth ng ano niya, tunog niya. Kasi dati, nung hindi pa natin binaliktad yan, kapag ganito, tumutunog talaga na letak, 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 gumaganyan siya. Parang nakakapraning talaga yung tunog niya. Laki ng natipid natin pagdating sa ano, sa ating gagastos sana. Pwede pala yung ganun.
Dapat yung pinaka ano pala, adjustment ng ating chain ay consistent dapat. Lagi nyong i-check kasi konting luluwag yan o konting mahigpit. Kapag ka maluwag, ang tunog niyan tawag dun, kapag ka nalubak kayo, tutunog talaga yung kadena nyo. Parang sumasampa siya dun sa pinaka swing arm nyo. Pero kapag ka sobrang higpit naman, iba yung tunog niya. Parang lumalagapak naman. Lumalagapak naman yung tunog niya kapag sobrang higpit. Ayos na yung ano dito, daan dito. Bali, ito na lang yung pataas pa yung hindi pa natatapos. Kasi 'di ba dumaan tayo noon dito. Pansin nyo yung pinaka ano, yung nadaanan natin. Hindi ko lang naituro kanina. Siguro isang ano pa natin, isang punta natin diyan, isang balik pa natin diyan, makakalahati na rin yung isa. Tapos sa pangalawang balik natin siguro matatapos na yan. Maganda, maganda na yung daanan doon. Kapag tumagal na kasi yung inyong motor mga ka-Phantom, lalong lalo na pag may edad na talaga, nasa 2 taon, 3 taon, maglalabasan na kasi talaga yung sakit niyan. Katulad nung sa atin, ano ba yung unang naging issue natin dito? Sa ating makina, di ba, yung ating cam bearing. So pangalawa na naging issue natin pagdating sa kanyang water pump bearing. O, sinabayan na rin natin ng fuel filter na pinalitan noong nag-ano tayo, nagpalit tayo ng water pump bearing. Tapos yung mga brake pad natin, pati gulong natin, nagpalit na rin tayo. Pero okay lang kasi kahit papano, na-enjoy naman natin yung paggamit natin dito sa ating motor. Meron din yung time na sumusuko na rin ako kasi syempre puro gastos na lang lahat. Gusto ko na talagang ipalit ito ng ibang motor. So yun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest videos.